Kaya na lalaki mga kabilas, sumunod ito.
Oh, ayan oh. May Tol, meron na dyan. Eh, mga kabilas, kukuha tayo dito ng uh, ugaong.
Ah.
Pinapagmalaki nila, tol break. Okay, matalas.
Talas ng tabi.
Dito lang, ganda na ng ano.
Matalas yan.
Ay, sinilas kabilas, sinilas mo.
Kukunin ko na yung nabarayta dito kanina.
Oh.
Natigpal. Ha, siring ko na.
Ganun tayo si ma'am.
Yun, timpal na oh.
Saka team puto. Yung kapal doon talaga sa isang side na yun.
Yun, binaritahan ko.
Yung gupin dami ko na, ang lalaki doon.
Oh, wala naman.
Oh! Ang dami bilas oh. Ayan oh.
Hugutin mo nga, hugutin.
Aw! Mm, sarap nito.
Ah, mga tulog, ano tulog?
Ayan.
Ano tulog?
Ayos.
Laba, laba, laba. Kuha pa tayo ay, dami, dami.
Talo pala yung palagatik na yan ay.
Umpirsahin. Oh, malabas na oh.
Ah. O yan ah, mga kabilas na nakuha natin doon sa ano. Sa ilalim ng lupa.
Ari pa oh.
oh, dami nito.
Mami oh. Oh.
Eh.
Digdi yung pag
Oh, ang dami oh.
Oh.
Ah.
Dami, lalaki.
Ah, mamaya ka. <laughs> Ang dami. Nasaan yung ating ano?
Ah, bilas. Sure, bulin mo naman ah, ano.
Ah, huli ito.
Talagang napakahirap manguha.
Yun, tigpal na bilas.
Na nga.
Muna.
Oh, baka patukan ka nung ano. <laughs> ano kaya, bilas.
Bah! Oh, ang dami oh.
Oh, tingnan niyo mga kabilas oh.
Oh, oh ang dami nito.
Katalas oh. Naglabasan na siya oh.
oh, yun, nalaglag.
Yun, nalaglag, sayang.
Oh, sayang. <laughs> sayang. Mama, mama, mama. Hmm.
Mm. Ayos.
Ano meron ko na area?
Oh, tara. Pang food trip na tayo.
Nakabungangan.
Mga kabilas, ganito po pag nagpapalabas ito. Ano sabi?
Huh.
Ano, para nag-ano ka lang ano eh. Kabayo.
Ing! Tapos na. Nahiya pa eh.
Oh, yung haba mga kabilas oh.
Ang gandang behind the
Ayan oh mga kabilas oh.
Yun. Oh, mga kabilas, oh, ang haba oh.
May may ulo siya magkabila ang ulo.
Ah, sarap na nito mamaya. Ah, takam na takam na dito bilas.
Tara, tara, tara. Oh, food trip natin mamaya. Yan muna, ipon muna.
Ayos.
Ah, Miss Mindorenya, ipon muna.
Oh, dami nito.
Yan oh, si Miss Mindorenya kasama natin oh, ayan oh.
Oh, ayan. Ayan ang mga nakuha natin, mga kabilas oh.
Oh.
At yung kukunin pa uli.
Oh, Miss Mindorenya, oh, ayan oh. Oh, sa iyo na uli oh. Dami na tayo nahuli. Nasirit eh oh. Yun, bilas.
Oh, ayos na.
Tigbal na.
Dikit oh. Dikit oh. Dikit ang ugaong ay.
Aray ko. Ang talas! Ang talas ng iyong pagmamahal. Ayan na, ang lalaki naman oh.
Ang lalaki oh. Grabe, napakalalaki ng ugaong mga kabilas. Papalabasin natin yan. Eh.
Ay, madali bilas oh.
Oh. Oh, yan oh, yan oh. Oh.
Mahaba pa ba kaya na oh, lalaki mga kabilas oh, masarap ito.
Oh, yan oh. Aray. Ayaw.